Okay, hello Scorpio. So, ang basa natin ngayon is para sa iyong ano, nak, no? Sa iyong pagyaman. Tingnan natin kung ang, anong dapat isaalang-alang sa iyong pagiging Don at Donya. Ayan. So, titignan po natin, no, kung ano yung ibibigay na mensahe sa atin. Ayan. Marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nagla-like and nagko-comment po. Thank you so much. So, medyo ilayo nyo lang po ang inyong headphone kung naka-headphone kayo. No, magki-cleanse lang po tayo. <clears throat> Thank you, Father. Thank you, Jesus Christ. Guide us in your reading. Linisin mo po ang aking espasyo, Panginoon. Isipin po ang kanilang protektahan mo po ako sa aking babasa. Bigyan mo po sila ng kaliwanagan, Spirit God. Ayan, so today's reading po natin, no, si Scorpio. Ikaw ang espiya ng zodiac. Ayan, alam mo ba yan, nak? At ang may, ikaw yung may taglay ng matinding focus, no? At kakayahang tumagos sa ilalim ng ibabaw. So para sa iyo, ang tunay na yaman ay nasa kapangyarihan, transformations at shared resources, no? Ayan. So, ang tarot spread na ito yung gagamitin ang iyong intuitions, no? At ang penetrating insight na katangian mo, no? Para, para ating matukoy kung paano ka yayaman o kung mayaman ka na, para ka, paano ka lalong yayaman, no? Scorpio, so paano mo gagamitin ang iyong kakayahang magbago, no? Yung transform para umangat sa status mo. At paano mo rin iiwasan ang financial block na dulot ng labis na control o suspicion, no? <clears throat> Para po ito kay Scorpio. Sige, tingnan natin. Okay, Spirit Guide, para po ito kay Scorpio. Uy, may sun ka kagad, Scorpio. Ayan na, naglabasan na. That's nice, ha? Then, may Ten of Wands. Ba, ganda. Then, may Four of Pentacles ka. Tapos na raw paghihirap mo. Parang you, you let go something here, no? Ano pong action dapat yan?
Aba, lahat upright ah. King of Cups. Ayan na ikaw na yan. Pisces, Cancer, Scorpio. Ikaw na ikaw yan, Scorpio. <clears throat> Isa pa po, Spirit Guide, para kay Scorpio. Ayan. Seven of Pentacles in reverse. Ayan, yan lang naman reverse mo, Scorpio, no? Pero maganda pa rin maski reverse yan. Sometimes na, uh, kasi ayun, ando dun yung pinaka-ano mo eh. Pag sometimes reverse, maganda rin ang mensahe para maitama, no? And then, syempre, kukuha rin tayo ng guidance kay Animal Spirit. Very keen sila at very focused, no? Tignan natin ang kanilang mensahe. Sorry. Sa kanyang pagyaman. Ayan. Ano po yung mensahe? Kunin natin. Oh, dog spirit. Ayan, friends. Friends ba? Friends. May nakita tayong friends, no? Dog spirit. Syempre, alam na natin yan. Very loyal. And then, tingnan din natin itong Archangel guidance. Tingnan natin kung anong bibigay na guidance sa'yo, no? Uh, si Archangel of Abundance who take care of your career and finances. <clears throat> Medyo malayo at ako sa mic. Ayan, lakasan natin, no? Raise or promotions daw. Ayan. Meron kang the Sun, meron kang Ten of Wands, meron kang Four of Pentacles, King of Cups, no? And then Seven of Pentacles in reverse. And then ang ating dog spirit, ang animal spirit, be loyal to what you love daw, ang sabi rito, Scorpio, no? And then may raise and promotion ka rin, ha? Actually, this is congratulations daw, o congratulatory message to, no? Dahil may increase of abundance flow sa'yo na nag-aantay, talagang yayaman ka na nga, Scorpio. No? Ayan. <clears throat> Okay, Scorpio, kitang-kita natin ang bal- ang balakid dito ay ang Seven of Pentacles in reverse, no? Ito yung pinakamalaking hadlang mo, Scorpio. Ito yung pagiging impatience at burnout, no? Bilang sign ng transformations. Gusto mo ng instant na pagbabago, no? So, ang Seven of Pentacles reverse, ito yung nagsasabing uh, inalis mo yung, or sabihin natin, inaalis mo yung financial commitment o investment ng maaga. Means na hindi mo inaantay kaagad dahil sa kawalan ng agarang ano, no? Agarang kita. Parang you're changing it right away. No? Halimbawa, <clears throat> dali po ah. O halimbawa, yung ano, no, nag-invest ka sa isang, sabihin natin, high yielding na ano, na venture, or sabihin natin isang high yield, uh, isang sus- na alam mo namang sustainable siya. Pero ang Scorpio deep inside kasi, eh, pero parang tingin mo sinisira, sinisira mo yung system mo dahil sa doubt. No, pa, para yumaman, kailangan mong balikan yung, yung iyong patience at magtiwala sa power ng dahang-dahang paglago, no? Ayan. Pag ganyan ka, may patience ka, pero pag naka-reverse siya, parang your impatience, no? Kumbaga, mas nag-invest ka, hindi mo na inaantay, maski alam mo merong patutunguhan. Gusto mo nung agaran, no? So, kaya sinasabi rito, have patience, no? At magtiwala sa power ng dahan-dahan na paglago, no? Yan ang dapat isa, isa-isip mo rin. Lalo na yung sabihin natin dahan-dahang paglago na matindi ang ugat, no? So, trust sa long-term process ng transformations na, no? Yan ang sabi dito. So, ang kailangan mong gawin din ay ang dito naman ang Ten of Wands. Pero maganda siya ha, kasi ayan, kitang-kita mo, andiyan dyan yung sun mo. Oh. So, itong Ten of Wands, parang ito yung humihingi ng pag-let go. Uh, sabihin natin, uh, pag-let go ng unnecessary burden. Or sabihin natin, tukuyin yung task na hindi siya crucial sa iyong power or insight. At sabihin natin, i-, uh, i-delegate ito, no? So, ang yaman ay darating sa pamamagitan ng pag-focus sa iyong matinding energy na, no? Uh, sabihin natin, matinding energy sa high value na task at hindi sa micromanagement, no? So, ang kasalukuyang kinikita mo o ang pagyaman mo, andito ang Four of Pentacles na kaya. Maganda, kaya lang hindi ka open sa ano, no, sa iba pa. Or sabihin natin, ang iyong kasalukuyang kita ay matatag na, uh, Pero stagnant siya. Kumbaga, andyan dyan, hindi ka na nag-i-invest sa iba pag nakita mong stable na, no? So, ikaw ay yung labis na rin nag-, nagtitipid dito at ayaw mong parang gumastos. So, Scorpio, parang this is hoarding eh. Parang this is hoarding instinct sa secret na resources mo. So, ang Four of Pentacles nagpapakita na mayroon ka ng security, pero ang takot mo na mawala ito, ang pumipigil sa growth. Kita mo, talagang hawak-hawak mo siya. Oh. Ito rin yung sabi natin, pagiging kuripot, ayan. <laughs> O pagiging stingy, pero parang ano din natin na ayaw mong ilabas or ayaw mo nang palakihin pa, komportable ka na sa ganyang kita, parang ganon, no? So, halimbawa, no, uh, tignan natin na, halimbawa, may pera ka. Halimbawa, sabihin natin, uh, may pera ka ng pinang, ano, ininvest or mag-invest ka sa risky but high reward na venture din, no? Or sabihin din natin na ang labis na control sa cash flow yung nagpapahinto sa circulating ng abundance mo, no? Para lumaki ang yaman, kailangan mong i- i-reinvest ang resources mo, no? Sa transformations na likas naman sa iyo yan, Scorpio, no? Ayan. So, ang patutunguhan at daan sa mas malaking yaman mo rito ay ang King of Cups, no? Ang yung daan patungo sa mas malaking yaman ay ang pagmamaster ng iyong emotion. Or sabihin natin emotional intelligence or, at saka leadership, no? Na may empathy, no? Or sabihin natin may empatiya. So, ang King of Cups, ito yung nagtuturo na kailangan mong balansehin. Or sabihin natin, uh, balansehin ang intensity na meron kang compassion, no? Parang ganon. So, ang daan sa yaman mo is, nakikita ko is yung financial success ay makakamit kapag ikaw ay naging isang matatag at maging calm ka, no? At sabihin natin, at kung magiging caring leader ka, no? Kasi ang mga tao ay magtitiwala sa'yo, no? Sa, sa iyong depth at hindi matatakot sa iyong intensity. So, ang yaman mo ay magmumula sa pagiging counselor or sabihin natin therapist o financial advisor na may deep emotional understanding. No? Yan yung Scorpio domain, no? Na sinasabi. So, kung makikita mo ang pangkalahatang payo sa'yo dito o ang resulta mo ay ang the Sun, no? Actually, uh, ito yung isang pinakamahusay na card, no, sa tarot. Ito yung pinaka the highest energy of all. Ito yung sumisimbolo ng matinding success.
no? Clarity, joy, at, at abundance. So ito yung nagpapahiwatig na ang lahat ng iyong deep transformations ay magbubunga ng isang, sabihin natin, buhay na puno ng tagumpay, no? At syempre, fulfillment. So, ang resulta nito actually, ang iyong ultimate financial outcome ay magiging malinaw, matagumpay, at syempre, self-sustaining. So, kung makikita mo dito, yung makakamit mo yung, ano, yung kapangyarihan at status, no? Dahil yan naman ang pinaka-desire mo, Scorpio, no? Nang mayroon kang happiness at confidence. Ito yung rin parang nag-a-advise sa'yo na i-celebrate ang success na at magpakita ka ng generosity rin, no? Kasi may, uh, ito rin yung mensahe natin kay Archangel of Abundance na parang ano to, no, raise and promotion. So pag sinabing raise and promotion, ito yung isang direktang mensahe sa'yo, no? Ayan, no, congratulations, an increase on your abundance flow awaits you. This, this is a result of your positive focus and willingness to take actions based on your divine guidance. Keep up the good work daw, Scorpio. No? So, uh, sabihin din natin, uh, ito yung pagka, uh, ito rin yung parang pag, uh, pagkakilala sa iyo ng halaga o sa forma ng promotions mo at raise. So, sinasabi ng Archangel of Abundance na ang iyong susunod ng malaking financial leap ay magmumula sa pagkilala sa iyong importance sa sarili mo, no? Sabihin natin sa forma ng promotions or, or rise, no? So, ang nakikita nating aksyon na gagawin ng ay itong Ten of Wands, eh, dito sa Ten of Wands, no? Napa, ang connection nila ay ito yung nagpapatunay na labis ang iyong effort, no? Because ang Archangel ay nagsasabi, oras na rin dito eh, para i-claim mo ang reward mo. Kumbaga, gamitin ang iyong Scorpio intensity para ipaglaban ang salary na nararapat sa iyong worth. No? So, ang iyong financial status actually ay nakasalalay din sa pagtaas ng iyong titulo or sabihin natin ng iyong title or sabihin natin pagtaas din ng iyong salary, no? Ayan. And then, ang mensahe naman sa'yo ni Dog Spirit dito. Pasensya na po ha, sinisipon ako. <laughs> Hold on. Ayan. So, ang dog spirit naman, no? Kita mo, be loyal to what you love. So, ano yung sabi na, ano yung dog spirit ba at anong magagawa nito sa'yo? No? Ang dog spirit ay, ito yung simbolo ng pagiging loyal, service din, at saka friendship, at saka unconditional love. So, ang dog ay nagtuturo actually ng tiwala at ano eh, at katapatan. So, ang connection nito sa pagyaman mo, Scorpio, uh, andiyan dyan yung loyalty of at trust. No? Ang dog spirit ay nagpapaalala sa iyo ng mag, ng magtatag ng trust at loyalty sa iyong mga suspicious.
O kailangan mo rin ng reminder na magtiwala sa mga loyal sa'yo, no? Uh, laban dito kasi may, may four of ano ka dito, no? Laban sa four of Pentacles, no? Ayan, kasi ayaw mong ilapag yung kayamanan mo, no? Talagang hawak-hawak <laughs> mo. Kita mo? Kumbaga, ang halaga ng service mo rin is, ang iyong yaman ay sustainable, no? Kung matapat ka sa kalidad ng service na ibinibigay mo. So, ang pagiging loyal, actually dito yung sabihin natin loyal sa kliyente, no? At magpapatatag sa iyo to ng, ng pundasyon mo. So, ang aksyon na nakikita natin dito, gamitin ang iyong King of Cups. Ito, ang iyong King of Cups, no? Ay, dyan yung compassion para magpakita ng, unwa- ng unwavering loyalty sa mga tao, no? Especially sa mga taong loyal sa'yo. So, ito yung magiging iyong guard, no? Ang dog laban sa mga betrayals sa financial world, no? So, ang iyong network ng trust actually ang susi sa pagde-delegate mo, no? So, ang trust, ang, ang iyong network sa, ng trust ang susi sa pagiging, sa pagde-delegate mo. Kagaya dito ng Ten of Wands, no? Ayan. So, sana nagustuhan mo, ano, no, Scorpio, ang iyong basa. Actually, this is very beautiful sa'yo, no? So, kailangan lang magtiwala sa sarili, wag masyadong, sabihin natin, wag masyadong, ano, hawakan, no? Parang, parang takot na takot ka invest o ilapag ang iyong kayamanan sa Four of Pentacles. <clears throat> So, <clears throat> so kung makikita mo rin dito, Scorpio, no, ang paggamit ng parang deep insight at uh, transformations, ang power ay nasa power ng shared resources din, no? Yung labis na control at suspicion, tanggalin yan, no? Sa labis na paghinala, no? Yan lang naman ang sinasabi na, na medyo bawasan, no? Very suspicious kasi ang, ano, ang energy mo rito. Sometimes, uh, nahirapan ka magtiwala sa tao, no? Ayan. So, I hope na nagustuhan mo ito, nak. Pengi naman like dyan and pa, pa-hype na rin po sa iyong cellphone. Ayan, marami pong salamat sa nag-share at sa mga nagko-comment at marami pong salamat po sa patuloy na panonood ninyo, no? Thank you so much sa aking mga subscriber and God bless you all po. Thank you. Bye-bye po. <clears throat>